Hindi tayo makagawa ng quality content ngayon kasi ano man, magsimba muna tayo. Dito tayo sa simba ng mountain. Sa simbahan ng ano nga to? Simala. Yan guys. Para magpasalamat tayo sa ating blessing na natanggap, no, kahit konti-konti lang ba. Pero at least may natanggap tayo. So thank you guys. So yun guys, no, nandito na tayo sa itaas. For today's video day. Nandito na tayo sa naglinya-linya, naglinpon-linpon ba sa taas na bahagi.
Bulahan angay kagayon nga pasidunggan.
Ngalan ni Jesus.
Ako sa pitupoy kanimo ang adunay sakit nga hyperacidity, may numbness of the nerves, may spasm, may joint pain, may nervous, may sakit nga gout, may rheumatism, may colon and intestinal problem, may tuberculosis, may bone problem, may genital problem. Kanina kanila na sakit sa likod, sa abaka, sa buntot, sa paa, sa tiil, kaha, sa palapa. Blessed. Lord Jesus, touch us now.
So yun guys, tapos na tayo magsimba. So tapos na din tayo maghalad, ng pasalamat. Tapos nagsindi tayo ng ano, kandila sa ano, sa doon kay magpasalamat na tayo sa Panginoon. Tapos doon sa loob na ano, magbigay tayo ng flower. So palabas na tayo guys kasi maghapon na. So nagutom-gutom na yung tiyan ko man. <laughs> So, magkain-kain muna tayo doon. Yan, nakita ninyo guys, nandito kami nagsimba. So malayo pa yung biyahe namin. So pauwi na kami guys. Thank you sa inyong suporta. Sana walang ma-skip ng ads. Love you all. Bye-bye.